Yo, good morning Philippines, good morning Saudi. Ito guys, update ko kayo sa ating mga pechay na ibinudbod. Ayan oh. So yun guys, halo yan, mustasa at saka pechay guys. So check natin dito sa ating mga kamatisan. And yan guys, oh, kung mapapansin nyo, napakalaki ng mga bunga ng ating kamatis. So ang dami niyan guys, yan oh. Marami tayong kamatis ngayon guys kasi tagkamatis ngayon. Ayan oh. Mapapansin nyo, lalaki ng bunga guys. Yan. And yon guys, dito naman tayo sa ating kalabasa. Check naman natin yung ating kalabasa. Oh, yan oh. Ang laki niyan guys. Siguro nasa 2 kilo na siya guys. So tignan natin doon yung iba. And hello guys, ito oh, yung ating mga sili oh. Tanglad. May bulaklak na rin yung ating talong. Yan, ang dami ng bunga ng ating mga sili guys oh. Ang lalaki guys. So, gandun. Gayon pa rin guys. Yung ating mga kalabasa tsaka upo. Naglagay na ng balag yung ating kasama para meron daw akyatan. At eto guys oh, pinitas ko na yung ating ampalaya. Tsaka nagtalbos ako ng bulaklak ng kalabasa. So lulutuin ko mamaya to guys. Salamat guys. Bye bye.